Muna po kami. Ah, pa ganon. So, ito guys, ang ganda-ganda pala ng kanyang bahay. Oh my God. Ay ko. Lahat ito guys, nilalakaran namin, walang semento. Maliban doon sa baba. Ito ay lahat mga kahoy na talagang masasabi natin napaka ano.
Kaninong kwarto to?
Ang tinan mo yung cabinet nila kung gaano kasosyal. Ang kanilang tokador. Meron pa doon. Ito siguro ay ano to, Nara. Ang ganda. Ang ganda ng kwarto. Ito po ay ang silid ng mga anak na babae ni Aguinaldo. 'Di ba? Ang silid ni na Cristina Aguinaldo Suntay, Maria Aguinaldo Poblete, at Carmen Aguinaldo Melencio. Yan po ang kanilang room. Sa mga anak niya. 'Di ba? Ito naman po ang bahay ni Madam Hostice Amuerfina M. Herrera. Donyang donya si Madam. Tingnan yung mga damit niya. Ayan, ang painting na napakaganda. Sino kaya ang may gawa ng painting na yan? Napakaganda.
Sino bang buhay na ano nila, kamag-anak nila dito? Sino-sino?
Meron pa.
Meron pa?
Tingnan nyo yung kanilang tumba-tumbang upuan, no?
Oh?
Kapu-apuhan meron pa.
Buhay pa?
Hmm.
Oo naman. Kaapu-apuhan, meron pa. Paris talaga yung kanilang ano, mga dingding.
Baka mapuno na ang ano ko, camera ko.
Ito naman pong isang silid na ito. Ito po ang balkon ng mga makasalanan. Balkon ng makasalanan. Paboritong bininyagan ng general ang lugar na ito.
Ba't makasalanan?
Ito yung bago, balkon ng mga makasalanan.
Bakit?
The Balcony of Sinners. Ito.
Ba't makasalanan?
Tinitingnan niya dyan yung mga ano, mga makasalanan na tao. Ang ganda pala dito. So, kitang-kita.
Ay, si Aguinaldo, ayun oh.
Kitang-kita niya yung ano, yung ilog.
Ang pipiko.
Kasi noon ang ano, mga ilog lang. Siguro yung tulay na yan, hindi pa yung ganyan na tulay.
Ay, naranasan ko naglalampaso nito.
Gusto ko ditong ano, picturean nyo nga ako dito.
Sir, naranasan mo, sir, maglalampaso?
Oo, grabe ang paglalampaso nito. Tunay talaga tong ano, no? Tunay talaga ito. Ito yung kanilang palikuran.
Ang ganda naman.
Ganda no?
Ito talaga yung bahay niya?
Hmm.
Walang nabago dito?
Wala. Hindi, yung bagong pintura lang.
Pati yung mga fluorescent, pinapalitan.
Tsaka yung mga varnish.
Paano kapag...
Ito yung bedroom niya.
Ayan, dyan ang bedroom niya. So ito yung mga bedroom ng mga anak niya.
Pasok mo.
Dito po talaga siya tumira. Ito yung bahay na kanya.
Mm. Yung bahay ng magulang niya.
Walang nabago. Bahay ng mga magulang niya. Yung bahay niya po mismo.
Minana niya. Ito na rin. Minana niya to.
Ito na rin. Minana niya. Diyos ko po, ganda.
Meron pa ba siyang buhay ng mga ano?
Ang mayor dito, Mayor Angelo Emilio Aguinaldo.
Kamag-anak?
Anak niya yon.
Aguinaldo.
Apo na sa tuhod.
Apo sa tuhod.
Apo sa tuhod, Aguinaldo. Mayor ano?
Angelo.
Angelo Emilio Aguinaldo.
Angelo Aguinaldo.
Mayor Angelo Emilio Aguinaldo.
Si Abayo, ano? Aguinaldo Abaya?
Uy, nandoon yung kwarto niya.
Ano yung papo?
Pupuntahan ko yung kwarto niya.
O si Abaya.
Ano si Abaya?
Apo niya.
Apo niya saan?
Abaya.
Sa tuhod? Ang ganda! Kahit may malakas palang bagyo, hindi siya natitinag.
Siyempre, titibay yung mga kahoy.
Bakit ang dami-daming mesa? Ay, ito piano. Pwede pa ba itong gamitin? Tumutugtog pa to, kuya? Eh, ah? Ah, okay. Agosto 30, 1896. Yan o, nakalagay doon o, sa taas. Ley Marcial contra las Provincias D. Ang ganda naman. Tarlac, Bulacan, Laguna, Batangas, Cavite, Maynila, Nueva Ecija, and Pampanga.
Ibig sabihin, naging parang ano to ng buong Pilipinas bago yung Malacanang. Ito.
Ito yun, oh.
Sir, ito yung pinaka, di ba siya ang first president? Ito yung kauna-unang Malacanang. Ito. Ito ang Malacanang talaga, palace, bago gawin Malacanang. Ito ang tanggapan sa buong Pilipinas.
<laughs> Nagsarili kang kwento.
Oo nga. Ay, ayaw maniwala.
<laughs> Oo naman.
Kasi di ba siya ang first president?
Formal na silid kainan. Ito pala yung silid kainan.
Tingnan mo sa 5 piso. Nakasulat doon.
Ito yung ano, oh, ito yung mapa ng Pilipinas na inukit sa dingding.
Saan? Sabi?
Ayan, hindi mo ba nakikita?
Sino nagsabi?
Ako!
Oh, gumagawa ka ng sarili mo.
Yan oh. <laughs> Hindi mo nakikita sa taas? Syunga ka talaga.
Asan yung ano dyan, South China Sea?
Ang ganda oh.
Gumagawa ka ng sariling kwento.
Ang ganda oh.
Iyan yung mga ano, mga lugar or lalawigan na umaklas.
Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Bulacan, Laguna, Batangas, Cavite, Manila.
Oo. 8 lalawigan na umaklas sa mga Espanyol. Di ba? Ang ganda naman pala nito.
Ayan pala yun, 2, 4, 6, 8, yung nasa star. Ay, nasa araw. Yun pala yun?
Yes.
Yun pala yung nasa araw.
Ayan siya, oh, yung bahay niya.
Yung mga Amerikano.
Grabe.
Pwede umupo dito?
Hindi, bawal.
Pwede. Pwede daw.
Ito mga tanggapan, ano to?
Pwede po.
Waiting area? Grabe pala dito. Ang lawak ng bahay niya.
Grabe, may tamad ka pa lang, no? Bago lang ito, tamad ka pa lang, no?
Ang lawak kayo ng bahay niya. Ay, ito, oh.
May CCTV na pala dati.
May liwanag palang nakukuha dito. Hindi mo na kailangan ng kuryente, no?
Tingnan mo, ito ang tanggapan, no? Ito ang tanggapan noon
Tanggapan ng...
ng mga bisita. Ayun, mga nakaupo dyan bago pumunta sa presidente Emilio Aguinaldo.
Tingnan natin, ha?
Diba?
Ah, yun lang pala ang kanyang tong. Ayun ang kanyang ano. Magandang araw po. Andyan po ba ang Pangulong Aguinaldo? Andyan po ba siya?
Wetch.
Aantay na lang po ako sa kanya. Kailangan ko po siyang makausap, sir. May mahalaga po akong sasabihin sa kanya. May mahalaga
Teka, bumalik ka sa langit. Bumalik ka sa liwanag. Yan.
po akong pakay sa ating minamahal na Pangulong Emilio Aguinaldo.
Wish siya, wish.
Andyan po ba si Antonio Luna? Si Artemio Ricarte?
Ayan.
Nandyan po ba sila?
Ayan po, nakikita niyo na.
Si Daniel Tirona, nandyan po ba siya?
Ayun din, nakasabit.
Hinahanap ko rin po si Jose Coronel.
Nakasabit din.
Sa akin mo yan ito to. At ang hinahanap ko po ay si Vito Villarmino at si Baldomero Aguinaldo. Nandyan po ba sila? Kasi po mayroon po akong kailangan na itanong sa kanya. Yung pong ano, okay na yan. Edit ko na lang.
Para kang galing sa langit. Tingnan mo yung liwanag.
<laughs>
Wala na. Tapos na ba?
Tingnan mo yung liwanag dito, videoin mo ako.
Oo. Dadalhin ko rin po kayo sa kanyang himlayan kung saan po siya inilibing ang ating Pangulo. Paglabas mo po dito, yan, makikita mo kaagad siya dyan. Yan pong harapan na yan, Emilio Aguinaldo, 1869, 1962 po siya namatay. So, yan po ang kanyang nitso.
Yan, nandyan lamang po yan. So ito, marami pa po dyan, ibang mga ano, ang ganda pala nito. Lahat po ito ay made of wood. Sa loob po niyan. Ito lang po ang mga semento dito sa anong to. Hindi ko alam kung noon ay semento na talaga siya. Pero napakatibay po ng mga kahoy na ginamit dito. Tingnan mo naman. Ner! Wala talaga. Pupunta ako sa kwarto ni Emilio, Ner. Pupunta ako sa kwarto ni Emilio.
Saan ba?
Pupunta ako sa kwarto ni Lolo Emilio. Ang ganda ng salamin dito.
Ganda.
Ito pala, no?
Hindi tayo pwede bumalik.
Tayo
Doon tayo lalabas ko.
Bawal daw bumalik.
Bakit bumalik? Eh, yun yung kwarto niya eh.
Bawal daw.
Saan yung kwarto? Hindi na may radyo. Radyo yun.
Ito po ang kanyang silid tulugan. Ang silid tulugan ni General Aguinaldo. Sa silid tulugan na ito, na malagi na biyodong general at ang kanyang pangalawang asawa na si Maria Agoncillo. Ah, nag-asawa po pala siya uli nung nabalo siya. Matatagpuan dito ang mga lihim na lagusan. Ang lalagyan ng sombrero na malapit sa pagpasok sa ikalawang palapag ay isang lihim na pinto patungo sa silid tulugan na ito. May malaking lagusan sa likuran ng kanyang aparador na isa pang lihim na labasan. Sa loob ng kasilyas, may lihim na pinto sa sahig at dingding patungo sa swimming pool. General Aguinaldo, oh yan. Oy, Hiner, alam mo ba? Hiner, ang dami pala ditong lihim na lagusan. Ha? Alam mo ba yon? Alam mo ba yon? Mga lihim na lagusan dito. Ang dami palang lihim na lagusan, no? Pero ngayon, ibinulgar.
Oh, meron.
<laughs>
Dito sa kwarto ni ano yun. Ang ganda.
Okay guys, ito yung kwarto, ang likod. Educate ko lang kayo ha. Ito yung likod ng kwarto ni Emilio Aguinaldo. Tapos doon sa nabasa natin na may mga lagusan siya papunta sa swimming pool. Ito po ang swimming pool na tinutukoy sa istorya na yon. So kapag dumungaw ka dito sa bintana, swimming pool yan. Napakalalim po yan ng swimming pool. Wala lang po ng tubig. Siguro aabot siya sa mga 10 feet.
Yan po, ganyan po ang laki. Baka malaglag lang ang cellphone ko. Wait lang ha. Yun. Ayan. So ito yung swimming pool na tinutukoy doon. At yung pong pintuan na yan, kung makikita ho ninyo, yan pababa na yan, palabas po yan dito sa kabuuan ng bahay. Yung pong maliit na yon na pinto, hindi ko lang po maituro sa inyo, iyang may tubo na yan, yan may hawakan ng hagdan, mula po yan sa kanyang tukador. Di ba? O doon sa kanyang, sa ilalim ng CR na sinasabi ng istorya. Di ba? So yun, papunta na po yan dito sa swimming pool. Okay? Ito pala yung pag Dito pala siya nakalibing. Ang play niyan ay,
Oo, alam ko na.
okay, ikot mo.
Kaya lalapit ako.
Maraming salamat po sa aking mga subscribers dyan. Nandito po ako sa Aguinaldo Shrine. At nasaksihan ko po ang makasaysayan na lugar na ito, ang mga sikretong taguan ng ating Pangulong Emilio Aguinaldo, our first president. Ngayon po, nakikita nyo naman kung gaano kaganda, kung gaano kagara ng Aguinaldo Shrine ito, ang kanyang mansyon. So, maraming salamat ho. Punta ko kayo dito para mas lalo pa ninyo na masaksihan, mas lalo pa ninyong ma-feel kung gaano kaganda, kung gaano tayo ka-proud bilang Pilipino, no, sa pagmamahal ng ating unang Pangulo, ang Emilio Aguinaldo. So mula po dito sa shrine, sa Aguinaldo Shrine, Afro Bicolano here. Tatakbo ka doon, Ninira. Nagpapaalam po sa inyo, magkita-kita tayo dito. Pasyal po kayo, libre po dito. Wala po kayong babayaran ng kahit 5 centavos. Ito po ay inihanda para sa inyo, para po mas lalong maging proud kayo bilang isang Pilipino. Peace and love!